Uy. Sandali. Hindi naman po ako masama. Hindi naman po ako masama. Baka kailangan mo lang ng tulong. Bakit? Si- sino bang hinahanap mo? Ha? Sige! Huwag kang gagalaw! Huwag kang gagalaw! So ayan mga idol, continue tayo ngayong hapon na ito. So nagpapahinga ako saglit mga idol, wala pang isang oras. Bumalik na ako ngayon, nag-video na ako. At continue tayo, hanapin natin. Diyan mga idol. Sobrang napaka-creepy, ang daming damo, baka may ahas o mapahamak tayo. Pero sige lang, samahan niyo po ako sa lahat ng mga viewers natin na interesadong manood. Huwag kalimutan mag-subscribe mga idol. At syempre, i-click niyo yung bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. At syempre, suporta din po sa akin. Maraming maraming salamat. At huwag kalimutan mga idol, i-follow ninyo aking Facebook, Choy Team Lore po, para marami po tayo doon. Mag-follow kayo, no? At suportahan din ninyo aking Facebook account. Yun lang, tara samahan niyo ako. So ayun mga idol. Imbis na dyan po ako dadaan kasi napakamasukal na area at napakadelikado. Dito ako at pupuntahan natin doon kung saan nakita ko yung damit ni Lilit na amoy patay, nilalangaw, no? Kaya susubukan natin dito. Gusto ko lang ipaalam mga idol sa vlog na ito ay hindi ko po alam kung anong mangyayari. Kaya samahan niyo po ako sa vlog na to. Ano yan? Parang may parang may kakaiba dito. Siya, samahan niyo po ako ha. Magsushortcut tayo. Dito tayo dadaan mga idol. Para mag ano yan? Parang may tumutunog. Ayan mga idol oh. Parang dito galing eh. Ayan oh, parang may gumagalaw dyan. Sino kaya yan? Hala, dito mga idol.
Ayan o. Magtago tayo, magtago. Ano kayang ginagawa niya dyan? Wala. Ano kayang ginagawa niya? Parang galit. Wala. Ito pala yung lalaki. Uy, Diyos ko. Galit na galit. Ano nangyari? Bakit siya nagalit? So yan mga idol. Galit na galit ito. Itong lalaki, bakit kaya? Dahil ba nakita ko silang dalawa? Ni Lilith. Hmm. Galit na galit itong lalaki na ito. Mga idol, baka hinanap niya si Lilith. Baka hindi niya nakita. Mga idol, baka nagalit siya kasi hindi niya nakita si Lilith. Baka nakatakas. Kaya susundan natin ito kung saan siya pupunta mga idol. Baka buhay pa si Lilith. Baka hindi pa siya patay. At bakit nagalit itong lalaki na ito? Delikado, may itak at may pamalo pang dala. Ayan o. Sundan natin to. Parang nagwa-wild siya mga idol. Parang galit na galit. Lahat yata ng ma maano niya. Pinapatulan niya. Patay tayo dito. Ayan o. Delikado. Ayan o. Baka siguro mga idol, huwag mo natin itong kausapin. Huwag natin kausapin. Baka galit pa ito. Susundan lang natin. Ayan o.
Saan kaya siya pupunta? Baka hinahanap niya si Lilet yung babae. Diyos ko. Nakakatakot naman to. Sus- susubukan natin kausapin mga idol ng mahinahon. Baka hindi naman to siguro masama, pero susubukan natin. Pero delikado itong gagawin ko kaya samahan niyo ako. Ayan. Brad? Taga, hello? Taga saan ka? Kasi nakita kong galit na galit ka eh. Baka kailangan mo ng tulong. Uy, uy. Sandali. Hindi naman po ako masama. Hindi naman po ako masama. Baka kailangan mo lang ng tulong. Bakit? Si- sino bang hinahanap mo? Ha? Oh, parang galit na galit siya. Sige! Huwag kang gagalaw! Huwag kang gagalaw! Ay! Ah! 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 Huh. Aray ko! Nakatakas pa! Saan ka pupunta? Sandali lang! Bakit ka tumatakbo? Wala naman akong ginawa sa'yo. Ha? Tumakbo siya. Ang lakas niya. Hindi ko siya mapigilan. Hala. Uy. Saan siya? Oh. Ha? San, sandali lang, Brad. <coughs> Ito mga idol. Hindi ko siya makita. Saan siya nagpunta? Ba't ang bilis? Ah. <coughs> Parang nauubo ko sa kanya mga idol. Kasi parang napakalansang ng kanyang baho. Dito tumakbo eh. Kitang-kita ko talaga. Baka nagtatago. Magpakita ka na, Brad. Kasi hindi naman ako masama. Eh, huwag kang matakot. Magtatanong lang sana ako kung saan mo dinala yung babae. <coughs> Pasensya na mga idol, parang inuubo ko kasi ang amoy niya, kakaiba yung amoy niya. Sigurado akong dito yung nagta- dito yung tumakbo. Bilis naman niya magtago. Huh. Eh, langsa niya. Subok natin dito, baka nandito na siya. Baka nandito ba? Pasensya na mga idol. Nahuli ko na sana siya kaso lakas niya. Hindi ko siya kayang pigilan. Napakalaki niyang tao. Napakadelikado pa. Saan kaya siya? Tumakbo yun dito banda eh. Ay nako. Pasensya na talaga lahat ng manonood sa atin ngayon. Pasensya na. Hindi ako naka ano. Hindi ako nakapalag. Laki niya. Hmm. Basta sigurado ako dumaan siya dito. Dumaan siya dito mga idol. Uy. Bakit natumba itong mga damo na to? May nangyari ba dito? Ayun mga idol. Oh. Yung mga damo oh. Parang nababali. Baka nanggaling siya dito tumakbo. Oh, tingnan niyo. Oh. Ayan, bali na. Baka malapit lang siguro yung tirahan na dito. Ay, Diyos ko. Napakalakas yung lalaki mga idol. Hindi ko inaya. Sakit ng kamay ko.
Hindi ko siya na... Nahawakan ko siya pero hindi ko siya nahuli. May dala kasi siyang itak, delikado. Napakadelikado niya. Uy! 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 Nandiyan pala siya! Uy! Oh! Uy! Nabigla ko. Kaya pala, lakas niya. At galit na galit. Mga idol, tahimik siya pero nak... Uh. Grabe. Kinakabahan naman ako na biglang sumugod. Pasensya na mga idol, hindi ko talaga inasahan to. Nandiyan lang pala siya sa aking tabi. Nagtatago talaga siya do doon oh, sa may puno ng saging na yan. Hindi ko talaga nakita. Bakit? May pagkatagulilong itong lalaki na ito ah. May pagkatagulilong. Diyos ko. Saan na siya? Baka nandito siya. Puntahan natin dito. Lakas niya. Baka nandito siya. Habulin natin. Uy! Ano yun? Parang napansin ako dito. Hala! Parang nandito siya.